Hi guys, good evening. First vlog natin ngayon 2024, no? Marami kasi naghahanap din sa atin. May mga nag-comment, nasa na daw ako, bakit hindi na raw ako nagba-vlog. So kadahilanan, medyo na-busy tayo at mahirap na kasi isingit minsan yung pagba-vlog. Kaya syempre, nag-request na nag-aantay ng vlog natin ngayon 2024. Kaya pagbigyan natin. So yung vlog ko ngayon is about kung ano ba yung magandang negosyo na sisimulan ngayon 2024 na magaganda. Ito mga tip ko sa mga OFWs, sa mga gustong mag-retire na or medyo stress na sa trabaho at gustong mag-freelance, gustong magsimula sa pagnenegosyo. Ano ba magandang negosyo na magandang simulan na maliit yung chance na sa pagkalugi? Kasi wala namang negosyo na safe sa pagkalugi. So siguro lagay lang natin na medyo safe ka, maliit yung risk mo sa mga pagkalugi. So isa sa mga advices ko yan, isa sa mga advice ko yung mga traditional business. Pag gusto mong magsimula, start ka sa mga traditional business lang. Mas maliit kasi yung chance na malugi ka kasi talagang kailangan, needs talaga ng mga tao yan yung kalimitan na ititinda mo, like mga grocery, like ganito sa amin, sa akin, mga grocery, mga bigas, mga unang pangailangan ng tao. Talagang hindi ka masisiro dyan sa unang pag-open mo. Hindi ka mawawala ng customers. Araw-araw talagang nandyan yan. Hindi tulad ng pagka nagsimula ka kasi ng negosyo na gustong-gusto mo, pero ang hirap naman niyang i-market. Like for example, yung kapatid ko nagsabi sa akin na gusto niya daw mag start ng negosyo ng mga libro, mga books. Kung books, okay. Kung via online selling yung gagawin mo kasi nationwide, mako-cover mo. Unlike pag meron kang physical store kasi na dyan lang sa isang area na yan. Like, kunyari, isang community, yan lang yung magiging ano mo, customers mo, ang possible na customers mo. Tapos, ang hirap i-market niyan kasi hindi naman sa, palagay mo sa 10 family, ilan lang yung mahilig magbasa yan. Siguro maswerte na kung meron dalawa. So, yun, isa sa mga example doon. Tapos yung marketing nun, mahirap. Mahirap ang marketing ng mga ganyan. Unlike, pero pag in-online mo siya, okay siya kasi ang daming tao. Kasi ngayon, ang mga online selling, mabilis eh. Mabilis lumaganap, lalo na may mga vlog, may mga, pwede mo siyang i-promote, mas madali kaysa gawin mo siyang physical store na kailangan pa pumunta ng mga tao doon para bumili. Unlike sa online, nakikita na nila. Next is yung mga laundry, mga ganyan. Pero medyo, sa laundry kasi, medyo malaki talaga yung capital. Siguro mga 1M.
Kasi invest ka na kaagad sa mga gamit eh. Mga ganyan, mga gamit. Siyempre, mahal yan. Yung mga washing machine, mahal yan. Medyo malaki talaga yung investment mo dyan. Pagka mga groceries naman, mga groceries, kunyari, meron kang, ang technique, hinay-hinay lang, kunyari, puhunan mo is 200,000 or 100,000. Hatiin mo muna sa apat. Kasi, unang try mo, sigurado, lugi ka niyan. Unang try mo, lalo na pagka first time mo. Mahihirapan ka niyan sa unang first try mo. So, hatiin mo sa apat yung 100,000 mo. So, bale, 25. So, first try mo, 25 muna. Subukan mo lang, 25. Then, pag nakuha mo, pag nagkamali ka, di meron ka pang 75. So, try ka ulit ng bago. At least, hindi mo siya binuhos ng isahan. Kasi once na binuhos mo yan ng isahan, mahirapan ka. Isa pa sa nagpapahirap sa atin, lalo na pagka empleyado tayo, tapos lilipat tayo ng freelance, yung transition natin, ang hirap nun. Lalo ako nung nagsimula ako sa pagnenegosyo, ang pinakamahirap sa akin yung transition eh. Kasi yung mindset natin as a empleyado, madadala pa natin minsan eh pagka nagnegosyo tayo. Madadala natin yon. Kaya yung transition na tinatawag na paglipat mo sa pagnenegosyo, ang hirap. Hanggang ngayon, meron pa rin kakaunti na <laughs> naiiwan. Kaya yun yung malaking adjustment talaga na kakaharapin mo yung transition mo bilang isang empleyado papunta sa pagiging isang negosyante, isang freelance business owner. Kasi sa'yo na lahat yan eh. Wala ka nang asahan na may boss ka, na may ganito. Ikaw na magiging boss, ikaw na bahala kung anong gagawin mo, anong discarding yung gagawin mo. Tapos yung time management, ang hirap din. Ang hirap din sa ganyan. So, eto na mga pangatlong negosyo na kung may pera ka or mga construction or mga hardware, talagang isa yan sa talagang maganda talaga. Yan din isa din sa mga gusto kong negosyo, mga construction business. Kasi halos every week marami nagpapagawa ng bahay, nagpapakumpuni. Kung may pera ka din man lang, start ka ng mga ganyan business. Talagang maganda talaga siya. Tapos, isa pa sa mga traditional business na maliit na din puhunan, pagkain. Like for example, yung mga karinderya, mga food stall, maliliit lang. Kasi nasubukan ko yung food stall before nung COVID. Maganda talaga kitaan sa mga food cart na business. Maganda talaga yung kitaan dyan. Tsaka malaki yung tubo, malaki yung tutubuin mo. Ang advice ko dyan, huwag kang magsisimula na magpapagawa ka kaagad ng isang building. Magpapagawa ka ng isang building, gagastos ka na dyan. Tapos permanent na siya dyan na. Siyempre gagastos ka na doon ng Yung puhunan mo mababawasan na kaagad eh. So mas maganda kung magsisimula ka, food cart, food cart lang. Kasi kung mahina dito na place, mahina dito or harap ka ng school, mahina dyan, pwede mo siyang ilipat. Madali lang siya ilipat. Madali lang mag-convert na, oy, lipat ako dito ng ganitong lugar kasi parang mas maganda yung lugar na to, mas matao, mas maraming benta. Maganda yan, lalo na pagkalabas kayo, yung mga labas ng pabrika, labas ng mga SM, malapit kayo dyan, yung maraming trabahante, yan ang pinaka the best spot para dyan sa mga food cart business. Kasi nasubukan ko na talaga yan. 100% legit yan. Malakas talaga at maganda yung kitaan sa mga ganyan. Yung mga juice, isa pa yan, yung mga juice na business, yung mga drinks, mga beverages na basta kahit ano, yung mga tinitimpla-timpla, ang ganda ng kitaan sa mga ganyan. So, yun lang. Isa yon sa mga maliliit lang na puhunan, mga food cart din. Hindi ganun kahirap din siya hindi talaga siya ganun kahirap i-operate. Madali lang siya i-operate. Tsaka madali lang siya matututunan. So, yan lang muna yung update. So, ito nga pala yung update sa tindahan ko ngayon. Ito yung bigasan ko. Medyo lumaki na kasi nagdagdag ako dito ng mga drinks, ng mga beverages, mga soft drinks, mga alcoholic. Nagtinda na rin ako. Sinama ko dito sa kabila. Nagdagdag ako. Bukod sa bigas, meron din ako mga drinks na dinagdag. So, siguro sa mga next vlog ko, ituturo ko kayo. Tapos yung ibang mga stocks ko dito ko na rin. Kaya mas dito sa tindahan na to, mas medyo lumawak na, mas malapad na talaga. So, yun lang. Yun lang muna yung update ko dito sa tindahan ko. Salamat at see you ulit sa next vlog ko. Huwag niyo kalimutan mag-like and mag-subscribe.